Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. Yan, gagawa na naman tayo ng isang reaksyon. Ito ay may karugtong pa rin doon sa kay President Bongbong Marcos tungkol sa palay, sa bigas na mahal na binigyan niya ng buying rates kung magkano. So ngayon ang ating tatalakayin, kay doon sa video ko ay sinabi ko yung about sa mga greedy na mga negosyante, yung sa mga nagho-hoard ng mga pagkain. So ayan na nga, ang ating presidente ay meron siyang iniutos sa mga taga National Food Authority or NFA na yung kanilang mga bigas na nasabat or na kukuha or nakikita sa mga bodega ng mga negosyante ay ipinamigay. Yan, buti nga sa inyo. Pera na, naging bato pa. Kayo kasi. Ayan, kung binenta nyo na lang yan sa 30 or 20, o di sana nagkaroon kayo ng pera, na, hindi sana kayo nalugi. Pero malulugi kaya sila? Kasi ayon sa news, ang bigas na nakuha doon sa Zamboanga, Zamboanga City sa Mindanao ito, ay umaabot siya ng 42,180 kung hindi ako nagkakamali. So, babalikan natin yung news kung magkano ba talaga ang nasabat or nakuha ng mga taga National Food Authority na mga bigas. Ayan, kayo kasi. So, nung una, kapag merong nasasaba or may nakikitang mga bigas na tinago, mga asukal or kahit ano-ano pa, yung iba ay sinusunog. Tapos yung halimbawa, yung mga onions, yung mga vegetables galing sa ibang bansa ay sinusunog. Kasi nga raw, baka may dalang mga virus, mga bacteria or whatever na pwedeng mahawa ang ating mga pananim, kunyari. Pero ito, sa ngayon, buti ay binigay sa mga tao. So, di napakinabangan. So, ano siya, hindi siya luma kasi ang tawag nila ay premium. Premium na bigas. Kunin natin ating eyeglasses kasi hindi natin nababasa. Ayan. So, ang ating masasabi ay good job, Sir President Bongbong Marcos, na ipinamigay mo sa mga taong higit na nangangailangan. At hindi good job doon sa mga negosyante kasi nga pera na ay naging bato pa. So, yun. Buti nga sa inyo. So, basahin natin kasi meron silang part 1 at saka part 2. Ito, oh. President Bongbong Marcos ay namahagi, si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. namahagi siya ng humigit kumulang sa 1,500 sako ng premier quality rice. Quality talaga. Naku, ito yung mga 60, 65 or 70 pesos ang kilo na hanggang tingin na lang ang mga mahihirap kasi ang bibilhin ay doon sa mabahong bigas ng NFA na kapag Ang kinakain daw ay sumasakit yung tiyan. Yung kung sa Bisaya pa, mabutdan tagkaon. So ito yon. 1,500 sako ng premium quality rice sa iba't ibang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps sa kanyang pagbisita sa bodega ng National Food Authority or NFA Region 9 sa Zamboanga City noong September 19. Ilang araw na ang nakaraan, tatlo na. So, good job pa rin. Sana sa lahat ng mga makikitang mga goods or mga produkto sa mga bodega ng mga negosyante na tinatago, sana ay lahat ay ipamigay para matuto sila ng kanilang aral. Or kung mautak ang mga negosyante ay ibenta na lang ng mura. O syempre, sino ang makakapagbenepisyo? Di ang mahihirap pa rin. O, di ba? Okay. So, ang ipinamahaging mga bigas ay bahagi ng, oh, hindi nga ako nagkamali kasi sabi ko, 42,180 smuggled na sako ng bigas na nagkakahalaga ng 42 million pesos na profit. Ayan, nasabat ng Bureau of Customs, Port of Zamboanga City. Yun na. Ang tawag dyan ay Mirisi. 42 million. Imagine, ang dami. So, congratulations mga benepisyaryo ng 4Ps dyan sa Zamboanga City. Magpasalamat kayo at kayo ay nabigyan ng mga bigas. Hindi lang pera, kung hindi meron na kayong bigas. So, ulam na lang ang bibilhin nyo. Oh, ito. Nasabat sa warehouse sa Barangay San Jose Goso sa Zamboanga City noong September 15. So, nakita nila noong September 15, ipinamigay naman pagka September 19. O, di ba? Ang bilis. Ang mga ito ay ibibigay sa yung mga natira kasi ang nakuha parang nasa 1,500 sako at saka 4,000 yung part 2, 4,000. So, ang mga natitira ay ibibigay sa Department of Social Welfare and Development para ipamahagi sa mga benepisyaryo nito sa rehiyon, doon sa kanilang region. O yung sa ano, sa may Maynila, sa Luzon, kumusta naman? Kailan ipamimigay? <laughs> Ang hakbang ay bilang pagsunod sa utos ni Pangulong Marcos Jr. na tugisin ang mga hoarder at iligal na importer ng bigas kung saan ipinangako ng BOC POZ na patuloy na subaybayan ang smuggling sa lahat ng anyo sa programa. Pinangunahan din ni Pangulong Marcos Jr. ang pamamahagi ng iba't ibang tulong mula sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR at Department of Labor and Employment DOLE sa mga inaasahang benepisyo. Diba? Ang ganda. O, magreklamo pa kayo dyan. Huwag kayo magreklamo, ha? Huwag na puro nega. Dapat magpasalamat na lang tayo kasi binigyan o ibinigay. So, puntahan naman natin ang ating mga pambansang marites kung ano ang kanilang masasabi.
O ito, thank you for all your prayers to all people of the Philippines. Okay, prayers yung sa kanya. Ito naman, mabuhay PBBM. At ito naman, yes, perfect po, President. You see, kapag ganito yung mga pangyayari, kapag ganito ang ginagawa ng presidente na namimigay siya ng mga pagkain, laging sabi, good job, well done, perfect, Mr. President. Eh, paano kung sinunog, pinasunog yung bigas? Siyempre siya, ay, sinayang lang, sana pinamigay, di ba no? Tapos, paano kung ibinenta ng 20? Yung 20 pesos, pwede na rin yun. Kasi nasabat nga, smuggle nga eh. Pwede rin yun, 20 <laughs> pesos. Para naman yung pangako ni Pangulong Bongbong Marcos ay matupad. At saka naman yung wish ng mga tao na sana ay meron 20 ay matupad din kahit ano, pansamantala lang, kahit parang panandali ang ligaya. Pero hindi niya bininta, sa halip ay ibinigay niya. So ganun ka mahal ng Pangulong Marcos ang mga kababayan nating mahihirap. Sana laging merong masabat, no, para may maibigay. Okay, ito oh. Great job, President Tito Bongbong Marcos, mabuhay. Kamag-anak sila, bay. Magkaparinti, bay. God loves, bless, protect you with your whole family and give you long life and more and more gifts with your whole family. Continue to pray and read Bible and continue to pray Holy Rosary. Yun yung kanilang mga wish and mga suggestions, mga comment dito sa kanyang ginawa na maganda. Maganda para sa mga nangangailangan. Very bad or bad trip ang mga negosyante kung ang may-ari ng mga bigas na to. Kasi remember, 42,000, hindi yun biro. Ay, millions pala, hindi yun biro. Dito din po, Honorable Bongbong Marcos sa Tolosa. Saang Tolosa yan? Sa Leyte, may mga nag-hoard ba dyan? O sige, i-ano niyo yan, ipaabot niyo yan kay President Bongbong Marcos sa Tolosa para ipamigay. Next, di ba? Sabi na nga ba, tinatago nila ang bigas para pag walang mabibili sa palengke, unti-unti nilang ilalabas ang bigas pero mahal na. Mabuti naman, mapakinabangan ng 4Ps beneficiaries. Great job po, Mr. President. Oh, yun nga ang sinasabi ko na ang mga negosyante, ang kahirapan sa Pilipinas ay hindi lang yan dahil sa mga politiko. Nandyan din ang ating mga negosyante na ganid sa kayamanan, di ba? Ang mga mayayaman ay lalong yumayaman at ang mahirap ay lalong naghihirap. Kasi nga, yung bigas, ang ating presidente or yung mga siguro nasa Department of Agriculture, they're trying their best Lower siguro the prices, but because of these negosyantes o businessmen, businesswoman na gusto nilang kumita ng tiba-tiba, o ngayon ano nangyayari sa'yo? So yung tinatawag sa Bisaya na mirisi. Mirisi sa inyo dyan. Okay. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang PBBM! Very, very positive para sa mga tao. Pero sa iba hindi kasi ganito yun, side A, side B, may galit, may masaya. To God be the glory. Amen. Mabuhay ang ating mahal na Pangulong BBM. Mahilig talaga ang mga tao sa bigay, no? Mahilig sa free, mahilig sa libre. O ito, yehey, Zamboanga City, yan, mabuti si President Ferdinand Bongbong Marcos and God bless BBM Marcos, mabuhay bagong Pilipinas. So siya talaga yung nanguna sa pamimigay ng mga bigas na yan. So yung part 2 sa kanilang pagbigay ay namigay din sila ng 4,000 sacks. Makikita niyo ang ganda ng packaging, in fairness. Para siyang dito sa Thailand, ang colorful. So may yellow, may puti, yung ganon, may pula. So dito naman sa part 2, 4,000 na sako ng premium rice na nasabat ng Bureau of Customs ang naibahagi natin sa ating 4Ps beneficiary sa Zamboanga. So yung pauna, yung part 1 ay 1,500 lang. Tapos umabot siya ng 4,000. And the rest, yung iba dyan ay ilalagay sa DSWD para just in case na merong mga mangangailangan ay maibigay kaagad at merong mga kumbaga reserba na mga pwedeng ibigay sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na ang ating mga kababayang mahihirap. Patuloy tayong magbabantay laban sa mga smuggler at hoarder, hindi lamang sa bigas kundi sa lahat ng mga pangunahing bilihin. O yon, promise yan ha. So, dapat tayong maging masaya, magpasalamat na yung mga nasabat na mga bigas ay ibinigay na sa mga mahirap kung saan nasa sa kanila naman talaga, para sa kanila. Kasi ang mga negosyante natin, kung bininta nyo lang sana ng tama at hindi nyo tinago, ay yung 42,000 million inasa sa inyo sana. Eh ngayon, ano nang tawag dyan? Di alkansi na kayo, wala na. So dapat mag-learn kayo ng lesson na gumaya kayo sa negosyante dito sa Thailand na binebenta nila. Kapag may tubo na sila, yung iba binibenta na lang ng half, 50%. Hindi pinapaabot na hanggang sa mga aso na lang ang pwedeng kumain or mga baboy na lang ang pwedeng kumain. Kasi yung ating mga kapatid dyan, yung ating mga kababayan, hindi naman yung mga hayop, mga tao yun sila na kung ano yung gusto nyong kainin, gusto din nilang kainin. So yun lang po. Maraming salamat. Good job, Mr. President. Sana sa lahat ng negosyante, sa lahat ng bodega na may makitang pagkain, dapat ay ibigay sa mga mahirap or ibenta sa murang halaga. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.